Guys, nandito po ako, papunta ng Santol na po ako ngayon. Ayan, tingnan po ninyo yung view rito. Ang ganda po ng view rito. Bagalan ko lang po ang takbo. Ayan. Ito yung Kuroy. Ang daan dito, paikot-ikot. <laughs> Zigzag road. Ayan, hanggang sa marating po ng, ano, ng ating video yung bayan ng Santol. Dito po yung Bilagan na mataas na dinadayo po ng mga turista. Dito po yun sa lugar na ito, ang Santol. Hindi po ako makaakyat doon kasi nakakatakot yung lugar. Maganda pong kalsada dito. Pero darating po panahon, lalawakan na po nila itong kalsada kasi magiging daan ito papuntang Baguio City. Isa po sa narating ko na lugar itong Santol na napakaganda po. Basta parte ng La Union, maganda naman talaga kasi mga bundok. Yung bundok na matatanaw po dito, parugtong na po ng Baguio City ito. Lusot na niyang Benguet eh. Ang kagandahan dito dahil malamig na eh. Para ka na rin nasa Baguio dito eh. Pag taglamig, katulad ngayon, taglamig na eh. October eh, kaya medyo malamig na dito. Ayan o, liko-liko ang daan. Oh.
Yung sombrero ko, ano, nalalaglag yung ano ko eh. Ayan. Nga pala, sa mga ano, shout out po sa lahat ng mga hindi ko po mabanggit ang pangalan nyo, basta sa lahat ng sumusuporta sa ating munting channel na ito. Shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. At pagpalain ng ating Panginoon. Huwag po kayo magsawang manood sa ating video, kahit po simple lang. May makikita po kayo magagandang view. Ayan, baka, oh. Zion now open to serve you. Bibili nga akong GoPro. <laughs> Mabigat itong cellphone, nalalaglag ang aking ano, helmet. Daos-dos eh. Bagay, maaga pa naman. Daming kahoy po dito na ano, yung first class. Tawag nila tika. Tika. Pinakamahal na kahoy. Ah, hindi po. Ang mahal pala ay yung ano, ginagawang pabango. Mahal na rin po yan, tika. Ayan. Masyado pong baluktot na daanan, delikado. Nakaw. Ayan na. Tapos na sila mag-aani dito. Sinasambot nila, mayroon na naman kasing bagyo eh. Naparating, alam nyo ba mga kapatid, yung bagyo dito po yung noon. Yung katatapos lang ng bagyo na nag-signal number 5 sa Batanes. Damay po ito. Kaya mga tao dito, hindi po masyado hinog ang palay nila, inaani na eh. Masyado ditong liko-liko ang daan. Kaya tinawag santol kasi ang daming santol sa daan. Oh, makikita niyo yung santol na yan, dami oh.
Hindi na ako nagbibideo, paspas ang takbo ko rito eh. Slaughterhouse. Katayan ng mga baboy. Itong dalawang to. Bundok talaga, oh. Ayusin ko tong helmet ko, hindi naka-ready kanina. Nalalaglag eh. Ano kaya ang kulang dyan? Maganda yung buhok ko pa medyo magaan. Nandito yung mga multo. <laughs> Sementeryo. Mga bahay nasa tuktok ng bundok eh. Ang gaganda ng bahay, tuktok ng bundok. Ang bahay ni Mayor. Mayor ng Santo. Businessman. Araw ng simba, araw ng samba. Kaya dapat naka-ready lahat ng tao. Handa ang kanilang mga puso. Importante po ngayon. Ako po. Huwag na po sana matuloy, pag-pray po natin, huwag matuloy ang World War 3 kasi apektado tayong lahat. Patay tayo dyan. Pero kapag niloob ng Diyos, mag-World War 3, wala tayong magagawa kundi magdasal. Yan lang po ang ating dapat gawin. Guys, ang ganda pa naman sana ng mundo ngayon. <laughs> Gawin mo dito sa lugar na ito. Ako ay nagaganda, natutuwa. Kaya lagi ko itong pinupost, bina-vlog. Kasi ang ganda. Kita mo naman yan. Puro, puro puno. Ang ganda pa ng daan. Kahit puro baluktot, liko-liko, maganda ang daan. Oo. Kita mo naman yan, oh.
Dahan-dahan tayo dito. Oh. Ayan, dito na po ako, bayan ng Santol na po ito. Mga guys, bayan na po ito ng Santol. Ayan. Sana walang checkpoint. Kasi minsan may checkpoint dito eh. Ito na yung mga gaganda na ng mga bahay. Yan ang bayan ng Santol. Oh. Oh, guys. Oops, mayroong atras-atras. Kaya pupunta ito. Ayan. Oops. Oops. Ayan. Guys, diyan po ang papunta ng Bilagan eh. Ayan o, ayan o. Yung kalsada na yan, papuntang Bilagan yan. Ito yung tourist desk dito, oh. Ito yung bayan ng Santol. Ito yung police station. Ayan. Ayan. Kaya ang bayan ng Santol po ito. Medyo maganda na rin po sila. May bagong building dito tinatayo. Diba? Doon pa po ako sa barangay pupunta. Ito yung bayan ng Santol. May susunduin po ako dito. Ayan. Bundok, di ba? Bundok, pero maunlad na mga tao dito. Mauunlad sila. Grabe, oh. Kasi dito, bawal dito hindi nag-aaral. <laughs> Dahil matapos mo, doktor, engineer, teacher, ganun sila. Kaya dito, wala ka na dito makitang no read, no write. Oh, ganda ng lugar, no?
Ang daan dito, ano eh, paliko-liko eh. Pataas ng pataas na to, pataas ng pataas. Yung mga vlogger na iba dito, pumupunta dito, nag-ano lang sila. Hanggang Baguio City, pero kasi ang sarap dito magmotor. Oh. Ganda pa ng view. Napakalamig pa sa lugar. Grabe. May paninda si ate. <laughs> Ang problema lang dito pag nagpapatakbo ka ng motor, yung pong ano, yung pong mga alaga nilang hayop, katulad yan, yung kambing, aso. Pag nasagasaan mo yan, simplang ka dito. Ayan, mga aso. Pababa na naman po ito, pababa. Pababa, pero bundok to, bundok. Kahit pababa, bundok yan. Nandito po yun, taas na bundok yun, taas na kalsada yun. Ano? Yan. Sino si sir? Yan, gasolinahan na rin po dito. Lapit na tayo, pagbaba natin dito, Manggaan na. Nandito yung susunduin ko. Ha. Grabe, ang ganda ng view dito, oh. Oh. Nalalaglag ang aking, ano, ang aking kuwan. Oh, natatakpan ang mata ko, grabe. Pababa pa naman. Ayun. Mga bahay dito, nasa taas ng bundok. Napakahilig ng tao dito mag-ano sa overlooking. Magtayo. Ang ganda naman kasi talaga eh. Nandun sila sa mga taas. <laughs> Maganda naman talaga pag overlooking. Ano?
Dito ako nakatira, kaya lang pumunta ako dun sa bangka, na-assign po ako as pastor. Kaya nandun ako. Dahan-dahan, matarik to, matarik. Ayan, nakaraos. <laughs> Ayan, mga guys, good morning sa lahat. And shout out ulit sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta po sa ating pong YouTube channel. Ang dalangin ko po na lahat tayo ay pagpalain ng Diyos at ingatan. Yun ang pong dalangin ko sa lahat. Dito na po ako. Sa ano ba, oh. Ako na kaya yung susunduin kong bata? Wala pa. Wala pa. Tigil na ako dito.